Sa Maynila, malaya sila na masabi yung gusto nilang masabi. Hinaing man, panawagan man sa gobyerno. Pero ngayon nakita ninyo, yung mga nag-asal ulol, mga individual. Kasi walang matinong utak na gagawin niya kung matino utak mo.
Wow, utak. Utak ulol, ha? Yung grupo ng mga kabataan na talagang nanggulo, sumugod sa mga pulis, walang galang sa mga alagad ng batas. So, malalaman yan sa mga susunod na araw. Now, of course, may mga kaso dun sa mga nanira, sa mga nanggulo. Ngayon, kung sino nasa likod nila, yan ang tutuntunin.
Merong mga initial report, sketchy pa. May dating politiko, Filipino-Chinese, ang funder. Tapos may isang abogado, funder din. Yung mga bata na yung kagabi.
This time, pag-usapan naman natin yung ano, yung nangyari diyan sa ano, sa yung reaction ni Yorme. Kasi talaga namang tutusin, sabi nga ni Yorme, Isko eh.
Sa Maynila, malaya sila na masabi yung gusto nilang masabi. Hinaing man, panawagan man sa gobyerno. Pero ngayon nakita ninyo, yung mga nag-asal ulol, mga individual. Kasi walang matinong utak na gagawin niya kung matino utak mo. Kaya makikita mo yung totoong nagrally, dala ng galit sa gobyerno at ginawa kasi ng mga ilang tao sa gobyerno. Pero ito mga to, so sa atin, sa mga kababayan ko sa lungsod ng Maynila, in our own little way, We'll do our best tonight.
Wow, utak. Utak ulol, ha? Yung grupo ng mga kabataan na talagang nanggulo, sumugod sa mga pulis, walang galang sa mga alagad ng batas. Eh, alam po ninyo sa totoo lang, pag ganyan eh, dapat sinisisi rin dyan mga magulang eh. Dapat ganun eh. Kasi walang modo, ang tawag niya, walang modo. <laughs> Pero may nanghihinala na, may hinihinala na maaaring may mga nasa likod nito na nag-udyok sa kanila. Hindi natin malaman, marahil eh, binigyan ng allowance or whatsoever, pero wala pa yun, wala pa, hindi pa lumalabas yun. Mga ano lang, may spekulasyon lang. Ha? Eh, siguro, sa daloy o ng investigasyon, ilalabas pa rin ang katotohanan kung mayroong grupo o may impluwensyang tao o politiko na sa likod nito. Ito yung bahagi ng report ni Edniel Parrosa na nakatutok din the whole day sa September 21 na protesta kontra korupsyon dyan sa area ng Maynila.
Meron tayong update, mga kaibigan, mula kay RH52 Edniel Parrosa. Abay si Yorme daw ho, si Yorme Isko Moreno, abay nangakong hahabulin ang mga adik at nanakit sa rally, magkakaso ng hiwalay. Hiwalay po yan sa PNP. Ating alamin sa report ni RH52 Edniel Parrosa. Edniel.
Ray, kitang-kita sa mukha at dinig na dinig sa pananalita ng alkalde ng lungsod ng Maynila ang pagkadismaya.
Yun na.
Sa nakitang mga pinsala dito sa kahabaan ng Claro M. Recto Avenue, kaugnay pa rin ang marahas na kilos protesta ng isang grupo kaninang hapon. Sa panayam ng reporters, matapos ang inspeksyon ng alkalde, sinabi ni Moreno na kanyang ikinalulungkot ang kinahantungan ng kilos protestang dapat sana ay panawagan para itigil ang korupsyon na nangyayari sa pamahalaan. Ayon kay Yorme, batid niyang tila baga hiwalay na grupo o hiwalay ang layunin ng naturang grupo doon sa anti-corruption rallies na isinagawa kanina o buong araw na ito ng Setyembre 21. Sa katunayan ay inihahanda ng lungsod ng Maynila ang kanilang hiwalay na kaso para papanagutin itong grupo na kanina'y kapatid nating isang fraternity, batay doon sa impormasyon mula kay Interior Secretary Jonvic Remulla. Pero yan ay inimbestigahan pa sa ngayon ng ating otoridad. Paglarawan ni Yorme ay mistulang mga adik o wala sa katinuan itong mga suspect sa nasabing paninira dito sa lungsod ng Maynila. Kaya galit ang alkalde at nangakong hindi niya hahayaan na matapos itong kwentong ito na hindi napapanagot itong mga nasabing may sala. Panawagan niya sa naturang grupo, magtago na kayo. Habang iniimbestigahan ng City Government of Manila, katuwang ng Philippine National Police, itong pangyayari dito sa Recto, hanggang doon sa Mendiola at kanina doon sa Ayala Bridge, sakop pa rin ng lungsod ng Maynila. Pakinggan natin itong bahagi ng pahayag ni Mayor Isko Moreno.
Sa Maynila, malaya sila na masabi yung gusto nilang masabi. Hinaing man, panawagan man sa gobyerno. Pero ngayon nakita ninyo, yung mga nag-asal ulol, mga individual. Kasi walang matinong utak na gagawin niya kung matinong utak. Kaya makikita mo yung totoong nagrally, dala ng galit sa gobyerno at ginawa kasi ng mga ilang tao sa gobyerno. Pero ito mga to, so sa atin, sa mga kababayan ko sa lungsod ng Maynila, in our own little way, we'll do our best tonight.
Ang tinig ni Mayor Isko Moreno, yung binabanggit niya na will do our best tonight.
So, buong magdamag, ha?
Ito ay Paghikayat o paghikayat dito sa mga residente sa paligid ng Recto, kasama ng mga tauhan ng City Hall na maglinis at pulutin itong mga iniwang kalat, literal man o hindi. Itong grupo ng kabataan kanina na nagsagawa nga ng marahas at mapanakit na kilos protesta. Hindi ko lang nahagip doon sa soundbite, pero ang paglalarawan niya, Lakay Ray, eh, parang trabaho ng adik o wala sa katinoan.
Oh.
Itong ginawa dito. Sa katunayan, Lakay Ray, isa doon sa mga in-inspeksyon ni Yorme, yung hotel na niransak ng grupo. At kanyang sinilip ng bahagya yung ongoing na investigasyon ng Manila Police District na mula na mangyari ang insidente ay hindi naman nilisan itong kinordonang area. Sa ngayon, ay tuloy-tuloy ang paglilinis ng Manila City Hall personnel, kanilang mga departamento na nangangasiwa sa paglilinis. At kanina nakita ko, Lakay Ray, alam mo, dumating na rin yung MMDA para mag-augment dito sa clearing operations, mula doon sa Mendiola, hanggang dito sa bahagi ng Recto na sakop po sa tapat na ng Isetann sa may Quezon Tunnel.
Ayan, malinis na. Oo.
Dito pa rin yan sa lungsod ng Maynila. So yan ang sitwasyon at ending na rin ng ating kilos protesta, specifically dito sa bahagi ito ng Mendiola ngayong araw na ito, 23rd anniversary ng Martial Law Declaration at araw na rin ng anti-corruption rallies sa iba't ibang bahagi ng kapuluan. Ako pa rin si Edniel Parrosa, DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
DZRH Special Coverage.
Alam niyo, as a public official, ako I understand Yorme and other local officials na kapag may nangyari na hindi maganda sa kanilang area of jurisdiction o area of responsibility o AOR, kahit sinong opisyal, siyempre hindi magandang dating eh. Sasama loob, di ba? Magagalit. Hindi naman magwawala. Magagalit lang. Pero kasi siyempre, masisira ang government property. Yung mga proyekto mo na inilatag na hindi ghost project, ah. <laughs> Kasi nakalatag na nakikita naman, ibabandalize, sisirain, bababuyin, babastusin para lang sa isang hindi mo maintindihan kung bakit, ha? May mga gusto nilang guluhin ang bansa, ang bansang Pilipinas. Alam po ninyo, sa totoo lang, marami mga nag-iisip yan. Baka naman kaya may kagagawan nito ay yung umaangkin dyan sa West Philippine Sea para maging abala tayo rito sa kaguluhan. Tapos sila, ginagapang nila yung West Philippine Sea para angkinin nila. Eh di ba yung very controversial itong plano ng China na magtayo ng nature reserve sa, saan ba yun? Bajo de Masinloc? Scarborough Shoal. Eh atin yung Scarborough Shoal. Bajo de Masinloc. Kinagisnan na ng ating mga mangingisda sa Zambales na dyan sila nangingisda. Tapos kamukat-mukat sasabihin ng China, magtatayo kami ng nature reserve dyan. O di ba? O. Ayan. Eh, espekulasyon lang naman yun ng mga amuyong. <laughs> Baka raw gumagawa itong si China. <laughs> Ha? Inuudyukan yung mga dito para guluhin tayo. Ay, ako, hindi ako naniniwala na sambayanang Pilipino ay papatol sa ganyan. Ano. Siguro meron lang ilan na talagang hindi masaya sa buhay. Well, yung hindi masaya sa buhay, hindi naman talaga tayo masaya kapag tayo ninanakawan, di ba? Oo. O, di ba? Kaya nga nagkaroon ng rally. Oo. Pero yan ho. Pero of course, ayan. So, babangon ng Maynila, babangon ng iba pang mga lugar na naapektuhan itong kalokohan ng mga gusto manggulo. Alright. So, malalaman yan sa mga susunod na araw. Now, of course, may mga kaso dun sa mga nanira, sa mga nanggulo. Ngayon, kung sinong nasa likod nila, yan ang tutuntunin ng investigasyon ng mga otoridad. So, yan. So, Ayan, nagkabuuan ng ating reaksyon <laughs> sa ating special coverage sa September 21 rally na yan. Wag na nating asamin pa na bumalik ang martial law. Masyadong matapang ang dating. Pero yung kalayaan natin, yung freedom of speech, tulad nga binabanggit ko sa naunang video ko, dapat saklaw yan ng batas. Saklaw yan ng regulasyon, ng patakaran. Hindi tayo lalagpas doon. Kasi pag lumagpas tayo doon, yung freedom of speech na yan, ha, maraming nasisira, maraming nasasagasaan, lumalabag tayo sa batas, tayo mismo masisira din. Yung future ay masisira. Huwag natin sirain. Singilin natin yung mga nagkasala, yung mga dapat maparusahan, yung mga nagkasala, yung mga nangurakot. Pero tayo, huwag natin sisirain ang ating buong bansa. Umayon tayo kung anong umiiral na sistema. Ngayon, kung may mga sistema na hindi maganda, isigaw natin. Sabihin natin na mali. Di ba? Pero wag na tayong tutulad sa ibang mga bansa na, di ba, susunugin yung parlamento. Kasi ang epekto niyan sa pangkalahatan, ekonomiya natin. Di ba? Of course, ekonomiya natin, kabuhayan natin. Wala tayong trabaho. O sino ang biktima? Tayo rin. So parang harakiri yun. Tataraka mo yung sarili mo. Huwag ganon. Kung may mga mali, parusahan, i-correct. Alright? Ka-adventure, salamat. Like, subscribe for more videos. See you again.